Hi mga kagala, may papakita ko sa inyo ngayong spot. So ito yung spot ni Master Eli. Actually, ang plano namin dito mag-fishing, kaya lang medyo walang kagatan na isda. Pero si Eli pumunta siya doon sa kabila, may mga nahuli siya. But anyways, papakita ko lang yung ganda ng spot na to. So itong spot na to, mas pinili kong maligo sa dagat dahil napakalinaw po ng tubig. Tapos buhangin siya, white sand. Dito lang po may mga bato sa gilid, pero dyan banda, yan, puro buhangin po yan at napakalinaw ng tubig. Tapos um, mababaw siya. Ako po mga five seven yung height ko. Yung tubig dyan banda hanggang leeg ko. So more or less five feet. Tapos banayad yung uh, paglalim niya. Hindi siya kantilado. So pwede siyang uh, liguan. Kanina nung naliligo ako, feeling ko nasa malaking swimming pool po ako, no? Dahil sa lawak at linaw ng tubig. Doon kanina, maganda rin yung area doon. May mga uh, corals, may mga isda din. Pero konti lang yung nakuha namin kanina, medyo maliliit. Pero ako naligo na lang si Eli, talagang nag-enjoy siya mag-fishing. So ito po, papakita ko sa inyo. Yan. Sa unahan lang po ito ng ano. Ay actually hindi siya sa Sabang. Uh, ito ay unahan na ng New Panggangan. Tapos dito yata, kung di ako nagkakamali, uh, Old Panggangan. So meron po ditong maliit na cove. Ito yon. So pwede kayong dumaan, pwede kayong maligo dito sa gilid, sa area na to. Walang tao. Ayan o. Walang nakatira. Kanina maraming unggoy dun sa may puno na yon pagdating namin. Kaya lang nag-alisan. Siguro na bulabog ba. So ito po napakaganda. Tapos napaka linaw ng tubig. Although may mga damo. Ayan. Kasi medyo may hangin-hangin konti kaya nabubunot yung mga damo. Pero walang problema dyan. Naitatabi naman sila ng alon. So dun banda medyo malinaw din. Maganda rin liguan. Feeling ko. Pero dito okay na kasi may pwesto dito na malilim. So kung kakain kayo or magluluto, pwede kayo magpwesto dito sa gilid. Ngayon ay uh, pasado alas nuwebe ng umaga. So yung area na to malilim. May mga puno, pwede kayong magpwesto. Kasi yung mga ibang area po dito, medyo um, mainit. No? Lalo na po doon, doon kami kanina nag-fishing. Around seven thirty, mainit na. Kaya bumalik kami dito sa side na to. Shelly, gumagawa siya ng content, si Sabang Angler, kaya pumunta siya doon. Tapos ako nagpaiwan na lang dito at in-enjoy ko yung ganda ng tubig. Naliligo na ako kanina. Mamaya maliligo ulit ako kasi Maya-maya konti, susunduin na tayo ni Kokoy kasi nag-trolling lang po siya dun sa unahan. Nag-trolling siya, maghuhuli daw siya ng mga tulingan. Ayan. So itong spot na to, napakaganda. Sana mapasyalan nyo. Kung di ako nagkakamali, um, between ng old and new Panggangan. Pero tatanungin natin mamaya si Eli kung ano yung eksaktong pangalan ng lugar na to para pwede nyo rin puntahan. Uh, lalagay ko na lang po sa comment section. Sa mga nakapunta na dito, sa mga angler ng Palawan, so kung alam niyo yung lugar na to, paki-comment naman dyan sa baba. Ayan. So kanina may umiikot dito na maliit na bangka. Nagsisilip sila ng mga pusit. Kasi may mga pusit po na lumot, yung kulay puti na medyo mahal, nagpapanabi dito. Kanina may nakita kami, may sinubukan kami hulihin, kaya lang medyo mailap, kaya hindi namin nakuha. Pero yung bangka kanina mula po doon sa dulo, yan, binaybay nila hanggang doon. Hinuhuli po nila yung mga pusit na yon. So kasi nga medyo maganda yung presyo, kaya siguro sinasyagaan nila yung pagkuha ng pusit. Ayan. So mga kagala, maligo muna ako. Enjoy ko muna yung dagat habang hindi pa kami aalis, habang wala pa yung ating sundo. So bye-bye! See you! Medyo.
Medium mga master, medium.
<laughs>
Medium magutom. Yung setup natin, medium.
Ito na. Ayan o. Ganyan kaganda yung spot na to.
Master, pakilikot mo na ang bato dito. Dito sa kabila.
Yan, mahuli nila Master Eli tsaka ni Master Kokoy.
Master Kokoy. Nakachamba, nakachamba.
Ayan.
Ayan. Puro kalinaw ba yan?
Grabe. Puro buhangin yan. Super linaw ng tubig.
Ah.
Sarap maligo.
Pag, pag ano, pag
Bira lang to pa yung mag ano, no? Magkalma dito.
oh, di ko to napupuntahan kasi malo na part ito.
Oo. Kasi ito po West Philippine Sea na, di ba?
Oh, harap niya.
Yan, talagang malalaki yung alon po dito kapag ka amihan tsaka habagat. Yan. Kaya habang summer, samantalain nyo nang pumunta <laughs>
Balik ako to pre, grabe ang anuping.
doon sa kabila. Sayang, no?
Liwanag lang talaga kaya delikado.
No, bilog yung buwan kagabi. Ay, patapos na rin.
Grabe dami. Ganun din dati nakita ko to sa
Dito nga kanina, di ba, kawan yung ano, yung lapis?
oh.
Bulabog lang yung ano, bangka kanina.
Nag-aano talaga sila na pag nabawasan. Sobrang ilap yun.
Na kami. Mag-alas diyes na. Yung parang kanina yung malilim. Ito mainit.
Ay, ang camera ko.
Dito. Ayan. Linaw, oh. Malinaw ng tubig. Ito mo mga pagpulo-pulo ng bahura. Ayan. Wala pa dito guys, pero yung pinuntahan natin yung magandang liguan. Doon medyo buhangin din, white sand. So medyo malalim na dito. Doon meron din taguan pero hindi namin narating kasi malayo yung lalakarin. So, dito na lang, magtutrolling muna ako, baka makahuli rin ako ng isda. Bye-bye!